Welcome to my vlog mga guys, ano. <laughs> Ito kakain tayo mga ng ano, ng gulay. Ito gulay ulam natin tsaka ginataang
Yellow pin.
Yellow pin, yeah, yellow pin. Yes, I know yellow pin. So, yan, lagyan natin ng pangpasarap mga guys. Ito. Ito yung pinakamasarap mga guys, yung ito. So, pasensya lang kayo mga guys ha. Papakita lang ako ng magandang <laughs>
May maganda yung ginagawa mo ah.
Katawan ni Gardo yan. <laughs> Gardo versus
Para malagyan ka rin, oh. Kuha ka dun.
I love it, ano? So mga karpinterong hinog, kung sino pa yung
Huwag mo nang dalhin yan. Diyan mo na yan. Kuha ka na lang tubig.
kung sino pang hindi kumain dyan mga guys, no? Samahan nyo ako kasi oh, tingnan nyo ang sarap ng ano.
Ang anak mo nasa labas na.
Uy, puntahan nyo si Janine doon.
Mamaya.
Kumain na daw.
Kumain na yun eh.
Ayan, may okra, may sitaw, may okra, may sitaw, at saka may kalabasa, at saka sigarilyas, at saka may ano, yung siling green.
Kalabasa. Sigarilyas. Sili.
I love it, ano, karpinterong hinog. Ayan. Kung sino hindi mahilig ng gulay, kailangan matuto kayo ng kumain ng gulay dahil dyan natin makukuha yung mga sustansyang pagkain dito sa gulay. Ayan, kompleto. Ayan. So, dahil kompleto yan,
Naalala yung tubig ko.
yes. Hindi na ako magdi-delete, delete, edit, edit ng vlog ko eh kasi makakaano, sayang sa oras. Ito, repolyo. Ano to ni?
Pichay.
Ah, pichay pala. Sorry. <laughs> Pichay pala, pichay.
Repolyo.
Pichay, oh na. Ito, okra. Ay! Kalabasa. Ay, sorry. Sarap, mami. Grabe.
Kumagat na yung sili mga guys. Grabe.
Sarap.
Ito hinahanap ko. Araw-arawin natin to. Ang gulay. Alam niyo mga guys, yung junior ko, napakarte. Ultimo gulay, di kumakain. Sabi ko, matuto ka kumain ng gulay.
Nang may kwintas.
Dahil
May kwintas, 45 carats daw.
dyan <laughs> mo makukuha ang mga sustansyang pagkain sa gulay.
45 carats.
45 Paragon.
Kain ng kain mo.
Ay mga guys, oh. Yan, kailangan kumain ng gulay. Kumain ka ng gulay.
Sing.
Pinarukan ako. Alam nyo, sa totoo lang guys, noon nung maliit pa ako, siguro edad ko ay sa grade 1 hanggang grade 5. Hindi talaga rin ako kumakain ng gulay. Sa totoo lang. So nung natutunan kong kumain ng gulay, napakasarap pala. Ngayon, parang habits ko na pagka walang gulay. Parang hindi kompleto yung kain. Simpleng luto lang to mga guys. So sinahugan lang ng manok. Ayan. Ayusin mo yung kain mo. Ubusin mo yung kanin. Saan yung namatay? Tanggalin mo na nga yan, boy. Para mapapal... Pag may mga ganyan, tanggalin nyo agad para ano ko. Dito yung dalawa, wala, no? Dumilim kaagad yung paningin ko, ah. Napundi yung isang ano.
So, guys, hanggang dito na lang yung vlog natin, no? Kasi umabot na ng 12 minutes. Bye-bye.